Ayan guys, kukuha tayo ng kalamansi. Panggising sa mga tulog sa bahay. Eto na yun, oh. Kuha tayo ng kalamansi, panggising sa mga tulog. Ayan guys, nakakuha na tayo panggising sa mga tulog sa bahay. Mga tulog pa kasi sila, pupunta kami ng sementeryo ngayon. Kaya hihiwain natin to. Lagay natin sa bunganga nila. <laughs> Okay, babalik ako guys. Ayan guys, malapit na tayo sa bahay. Kumuha kasi ako sa hotel ng kalamansi. Eh, ayaw nila magising. Kaya ako manggigising sa kanila guys. Ayan guys, nandito na tayo sa bahay. Eto sila, ito sila. Ayan guys, hiwain na natin itong kalamansi. Asan ba yung kutsilyo nyo? Para kay Mariposa at kay Aina. Ito na guys. Pa-video tayo. Ito na guys yung kalamansi. Ito kasabwat ko. Hindi ko pa nagagawa pero natatawa na ako ha. Wait lang. <laughs> Kinakabahan ako eh. Baka bigla akong sampalin. Ay, maasim talaga to guys. Ayaw nyo magising ha. Ako manggigising sa inyo. <laughs>
Tama ba kayo?
Sama kayo? Tara na oh.
<laughs> No, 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 no.
Ay na.
<laughs>
Ay na, ano na, tara na.
Ay na, tara na. Angkas ko na si Ay na.
Oh, angkas ko na si Aina, te.
He tried it.
Halika na, uy.
Angkas ko na si ano.
Tara.
Hindi, bitbitin niyo ni mga baby.
Ano, uy.
Ina naman! Ina naman!
Ay, ihagis ko sa kanya, ihagis ko sa kanya.
Ina mo ah.
Hey. Go.
Bobo ka ba?
Ayan, dalawa na kayo.
Ah.
Tara na, oy, tara na.